Ayan mga kajuit, mabilis ang luto lang ng ulam to. Ito, dahon ng ampalaya at uh, lalagyan natin ng corned beef at mais. Ayan, gigisayin lang natin yung bawang at sibuyas. Ayan, lagyan na yung corned beef. Ayan, gigisayin lang yan mga kajuit. Para lang ako nagluluto-lutuan ito. Ayan mga kajuit, ilagay na natin yung mais. Ha? Nasa lata lang yung ilalagay natin dito dahil hindi pa namunga yung mais namin. Ayan mga kajuit, mikos-mikos lang, parang binatog lang to. Ayan, ilagay lang din tayo ng tubig. Ilagay rin tayo mga kajuit ng ginisa mix. Ilagay na rin yung uh, dahon ng ampalaya. Ayan mga kajuit, luto na ang ampalaya, corned beef at kernel. Hmm, yummy! Ayan mga kajuit, mikos-mikos lang, parang binatog lang to. Ilagay lang din tayo ng tubig. Probinsya. Ilagay rin tayo mga kajuit ng ginisa mix.
Nya ang cake nimo asa man? Asa man to? Amo to na gipalit nimo nga cake? Amo tong cake nimo gikan?
Dahon ng ampalaya.